So yan, ngayong umaga may pupuntahan tayo. Punta tayo ng Purok 9. At may nagchat, may nagpapaayos sa atin ng washing dryer daw yun. So punta natin. Yan, let's go. Yan, i-check natin itong dryer na ito. Kasi ito, yung sa preno, inayos natin. Eh, sinaksak natin kanina, wala pa rin. Naikot naman oh. Sa preno. So, i-check natin. Buksan natin ito. Ating titistirin. Dito, nakalahati lang.
Mm.
Okay na yan. Minsan nga, dos lang eh. Okay na yun, makakatuyo na yun ng damit.
Saka pag ganyan pating kasagsagan ng higop, hindi ko yan basta inaangat yung takip.
Oh, pag iniangat mang yan, mawawala na yung power niya dun.
Yun. Mm.
Pag ini-on mo ulit siyang ganyan, saka papasok yung kuryente niyan. Kasi meron dito yun yung nagdidikit na ganyan.
Anuhin mo nga, di, ugutin mo na muna. Tapos may papatingnan ako sa iyo kung pwede pa itong magalaw.
Sige. Yan,
Ito oh, kasi nag-aano siya. Nawala na yung parang stopper nito oh, para nakataas lang siya ng ganyan.
yan eh. Ah, yun dito. Oo.
Paano, ano daw, kung saan yan, kung anong pwedeng,
Ano yan, yung spring yan.
saan ba yun in binubuksan?
Yan, bubuksan ito. Lahat nandun sa ilalim ang ano niyan.
Ah, dyan yan. Ay, hanip yan. Bakit kaya biglang natanggal?
Ang daming kukuting-tingin.
Ay, bayain mo, ganyan na lang.
Oo, naputol yun eh.
Naputol na siguro. Ayos na yun kung ano.
Yan, napugpog na yun ano nito ay. Yung pinakang may mga butas-butas. Yan, okay na yan. Inilaw natin ng alambre.
Sabi ko nga, siguro yun lang naman.
Wala akong extra mga tornilyo dyan eh. Si bro kaya meron? Malagay ng isang tornilyo ito para hindi nagalaw yung
Sabi ko, siguro naman ay ano yun.
ano. Kaya pala hindi nagandar kanina. Yung pala hindi pala nakasaksak sa yung extension natin. Siyan, okay na. At umikot naman na siya. O, saksak natin ulit.
Ayan, umiikot na siya. Ayan, pinalitan lang natin ito yung ano. Ito yung dugtungan nito. May mga butas-butas, nilagyan natin ng alambre. So yan, okay na. Yan, dito yan kay Ate Sharon. So yan, thank you very much sa inyong lahat. God bless you all.